Ang mga Pilipino ang nagde-determine ng soberanya ng bansa. Hindi naman kailangan na i-surrender mo yung 120 million na Pilipino para lang sabihin na sinurrender mo yung soberanya ng bansa. Ang sabi, Filipino people, kumbaga buhay ng mga Pilipino. So kapag ginawa mo yon, eh talaga sinurrender mo yung soberanya ng bansa, meron kang culpable violation of the Constitution. At syempre, meron ka rin betrayal of public trust. Pinagkakatiwalaan ka ng mga Pilipino na talagang papangalagaan mo ang ating mga kababayan. Bakit mo sinurrender? Eh meron naman tayong justice system sa ating bansa. So hindi mo basehan yung teritoryo ng soberanya. Ang basehan mo yung buhay ng mga Pilipino. Eh ngayon, nag-surrender yung Pangulong Bongbong Marcos ng isang Pilipino sa kamay ng mga dayuhan. Eh di sinurrender niya ang soberanya ng bansa noong March 11 sa kamay ng mga dayuhan. So yun yung ating nilagay doon sa impeachment complaint natin.
Sa tingin mo, Chairman, yung tong ginagawa ni Garcia ay impeachable? O balang araw, magsasampa ba kayo ng impeachment laban sa kanya?
Eh, ang problema sa Kongreso, pinag-aralan mo na yung magandang legal arguments kung bakit dapat managot yung taga-gobyerno through an impeachment complaint. Ayaw i-receive mismo yung mismo impeachment complaint mo sa Kongreso. Ang sabi lang sa amin nung isang-isang linggo, wala po si SecGen, hindi po marireceive yan. Sabi ko, nakalagay sa rules ng House, it is the office of the Secretary General who shall receive verified impeachment complaints. Sabi ko, hindi naman sinabing si Secretary General mismo o boss mismo ng ahensya at ng opisina yung magre-receive. Ang sabi, ang inyong opisina. Eh, sinasabi, ayaw daw nila. Kahit may mga deputy SecGen doon, ayaw nila mag-receive kasi daw SecGen daw talaga lang ang nagre-receive. So, ganyan lang rin sasabihin. Kahit reklamo natin yung mga impeachable officers like George Garcia, talagang iiwasan tayo doon ng magre-receive sa opisina nila.
Ito naman, yung speaking of impeachment, ito namang impeachment ng presidente, ano na bang status niyan? Asa na tayo dyan? Tutuloy ba yan, Chairman?
Wala, hindi daw tinatanggap eh.
Nung last week, ang dami nagsabi sa akin, mga kasama nating Duterte supporters, na i-file na lang daw po sa unang araw ng 20th Congress. Para hindi tayo, kasi baka pag ngayon tinanggap, tapos nag-resume yung Congress kasi magre-resume yan ng 2 linggo lang. Mga magpapaalaman sila doon, kahit yung mga talo, a-attend. Baka doon biglang itakel, tapos i-dismiss ng 2 weeks na yon, sabihin na may 1 year ban na.
Oo.
Diba?
So may aabangan tayo.
So, ang suggestion, opo, sa ano tayo, 20th Congress,
May 20th Congress.
Oh, pero Chairman, may sinabi si ano ha?
daw po sa...
May sinabi si VP Sara na siya daw ang pagawain nyo ng articles of impeachment dahil kung siya daw ang gagawa niyan, sigurado maganda daw yan.
Ngayon.
Oo, yun ang sinasabi. Susundin nyo ba? Kayo ba ay lalapit sa kanya? Hihingi ba kayo sa kanya ng payo tungkol sa inyong impeachment na isasampa?
Ay, yes po. Ngayon ko lang po narinig, ngayong gabi sa inyo po. Pero dahil po dyan, mag-reach out po tayo kay ma'am. Tapos eh, lahat po ng kanyang suggestion, siyempre, ipapasok natin doon sa ating impeachment complaint po.
Oo. Oo, na ano niya yun? Nabanggit niya yun sa kanyang isang interview. Tinanong siya tungkol doon sa impeachment. Sabi niya, wala nga daw siyang alam doon. Sana daw, eh, nakuha yung ano niya, yung side niya dahil kung siya daw ang gagawa nung impeachment complaint, sigurado daw, shoot daw sa banga yun. Yun ang kanyang statement.
Yes, makikinig po tayo kay ma'am kasi alam nyo, siya yung pinapailan lagi ng mga impeachment complaint sa Kongreso. Siyempre, gamay na niya yung mga pwedeng articles na ipangtapat naman laban sa ating presidente. Dahil alam nyo, yung pinapile natin kasi, sasabi lang natin doon, ang soberanya ng bansa nakalagay sa Constitution, the sovereignty of the country resides in the Filipino people. Hindi doon sa teritoryo po eh. Kasi bakit? Ang teritoryo, nag-iiba-iba yan. Minsan lumalaki, lumalawak, minsan may dispute, di ba? So hindi mo basehan yung teritoryo ng soberanya. Ang basehan mo, yung buhay ng mga Pilipino. Eh ngayon, nag-surrender yung Pangulong Bongbong Marcos ng isang Pilipino sa kamay ng mga dayuhan. Eh di sinurrender niya ang soberanya ng bansa noong March 11 sa kamay ng mga dayuhan. So, yun yung ating nilagay doon sa impeachment complaint natin na talagang may violation tong presidente.
Nako. Tatanggihan ni ano yan? Tatanggihan ni DOJ Secretary yan kasi ang sabi niya, wala naman tayong isinukong soberanya eh. Tao lang naman ang sinuko natin eh. Si Pangulong Duterte lang naman ang sinuko, hindi naman daw ang Pilipinas.
Aba, yun nga po, nakalagay sa ating saligang batas, eh, ang mga Pilipino ang nagde-determine ng soberanya ng bansa. Hindi naman kailangan na isurrender mo yung 120 million na Pilipino para lang sabihin na sinurrender mo yung soberanya ng bansa. Ang sabi, eh, Filipino people, kumbaga buhay ng mga Pilipino. So kapag ginawa mo yon, eh talaga sinurrender mo yung soberanya ng bansa, meron kang culpable violation of the Constitution. At syempre, meron ka rin betrayal of public trust. Pinagkakatiwalaan ka ng mga Pilipino na talagang papangalagaan mo ang ating mga kababayan. Bakit mo sinurrender? Eh meron naman tayong justice system sa ating bansa. Pinagmukha mo tuloy failed yung justice system ng Pilipinas dahil doon sa ginawa nila. Pangalawa po, nasabi ni DILG Secretary Remulla na it was the office of the President who chartered the private jet, the flight to the Netherlands. Ibig sabihin, mismong opisina ng Pangulong Bongbong Marcos ang nagbayad gamit ang ating buwis para gastusan yung pagpapadala kay Pangulong Duterte doon. Talagang siya ang mananagot dapat doon.